Good day everyone. So ngayon, mag part-time tayo as a Lalamove dito sa Cebu, Lalamove driver. So i-try ko siya kasi nga is wala man ako trabaho ngayon sa coffee as a barista. So mag Lalamove driver muna ako kasi nga kailangan natin ng extra extra kita. So ayop, samahan niyo ako sa aking pag-deliver. Maraming bookings pero
Turn left onto South Cabahug, then turn right onto Andres Ancajas Street.
hinahanap ko lang kasi nga yung gamit ko ngayon is pick up na Strada. So ang ginaano ko is ang capacity is around 800. So ang gina-accept ko lang na booking is around nasa mga 600 lang para hindi masyado bunog ba. So yun lang. So samahan niyo ako. So ngayon guys, meron na akong booking. Ang payment niya is 193 pesos. So plus commission pa ni Lalamove, siguro nasa mga 170 na lang ito. So at least meron tayong extra extra income pag wala tayong trabaho. Yun guys, i-deliver na natin o ihatid na natin sa destination yung na-pick up natin. Yung pinadala niya guys, nila guys is a compressor. Siguro mag-ayos ng bahay.
Subangdaku Flyover.
Good evening sir.
Ganon.
Maghatod ra ko sir.
Sa
Kay Roxanne Fish. Gate 8 ba diri sir? Building 8 or gate 8?
Building 8. Yes, sir.
Diri ra?
Maghatod ra mga sir.
Oo, maghatod ra. Asa kita pitang building gate
Building 8. Dire sir nga side sir, eh, ikawalo jud. Last.
Ah, sige, sige. Thank you. So, nami karon diri sa Dayka or 1 diri sa Cebu. So, taga diri ang nakabook. Building 8. So, daghan pa diri building di ay. Building 2. Sa building 8. So, baba na muna natin.
Asa sir dito lang sir.
Hanap ulit tayo. Karon na nami booking number 2 na. So diri sa Mandaue to Lapu-Lapu. So let's go. So amo ang karga is 5 ka tiles nga ano, magtag 5 pieces siguro per pack siguro ana. So sabay mi sa mong pag-deliver <laughs> sa mong booking. So naka dalawang booking pa kami since kanina, mga siguro nag-start kami mga 12 noon. So sige lang. As a part-timer, as a Lalamove driver, so okay man siya. Medyo malaki pala si Lalamove din ng kaltas, yung commission nila is malaki. So kung maglalamove driver ka, sa dapat i full time mo na lang siguro para hindi ka lugi. Pikiya silang dalan rin. Okay na. Pang third booking natin guys. Mahirap talaga kumita ng pera. <laughs> So third booking pa natin. Grocery yun, grocery ang ipakarga niya. So may tindahan siguro yung may-ari.
100 meters.
Pang third time natin na book ito siya. So 132, 132. So let's go.
So, meron tayo yung locations natin.
Head northwest. Then continue straight.
Punta tayo sa pick up point. Let's go. So, good afternoon guys. Hapon na, 3:46 na siya. So, may booking tayo, carpet. So, ito yung booking niya. So, let's go! So, ang bayad niya dito guys is 596.
Take the next left onto Camp Lapu-Lapu Road, San Antonio Village Road.
Ito yung ano niya, 596. Okay, thank you. Oops. Ngayon guys, ihatid na namin yung carpet. Medyo traffic lang dito sa Talamban area. Pero sige lang, madala rag smile. As you can see, traffic kit kay sa diri ah. Kulang atong pangbayad sa to ang caretaker ani guys, sa atong kicker. <laughs> Napay tig video, napay tig ano, kulang yun ni. Good afternoon. So another booking na naman tayo, 5:28. So puntahan natin yung booking natin ngayon. Parang pang lima na ata ni siya, no? 4 or 5. Parang 5 bookings na.
5.
So later on, after natin matapos is totalin natin kung magkano lahat yung kita natin. Okay? Okay.
Take the next right after M. Lhuillier Pawn Shop on the right onto Banilad Road, Governor M.
So ngayon, na-cancel yung order kasi nga sobrang dami, di magkasya sa likod.
Cuenco Avenue.
So cancel muna, waiting time is 10 minutes and then yan, 5 minutes na lang. So at ano oras, 6:30 na, naka 5 orders pa, naka 5 bookings pa. So sige lang. So traffic na. So before makalimutan, ito yung ano, yung booking. So na merong order ako 4. And then yung kita ko sa 4 na bookings is 909, 939. So ito siya. So sa record ko, meron siyang cancel na tatlo. Yung isa sa driver, yung dalawa sa driver, yung isa sa user. Kasi nga ito siya is hindi siya magkasya yung padala nila. So kaysa subukan, i-cancel na lang. So dapat nakatotal ako around 7, pero 4 lang yung nag-confirm. So ang kita ko is 939. So malaki kaltas si Lalamove. So yun lang. Bye-bye.